Apat na barangay sa Zamboanga City ang apektado ng pagbaha dahil sa matinding ulan at hangin dulot ng bagyong Uwan. Andito si uh, Eli Dumabok para sa mga detalye. Eli?
Umabot sa one thousand two hundred na pamilya ang lumikas mula sa uh, nabanggit na mga barangay ng lungsod matapos malubog sa baha dulot ng malakas na ulan at hangin kasabay ng pagpasok ng bagyong Uwan sa bansa. Ayon kay Mayor Khymer Adan Olaso, maagang inilikas ang bawat uh, pamilya na nakatira malapit sa Pasonanca, Tumaga River. Sa pagtaas ng tubig, agad din silang naabisuhan ng mga otoridad bago tuluyang tumaas ang tubig sa ilog. Agad namang nagsagawa ng profiling ang lokal na pamahalaan at namahagi ng food assistance sa mga evacuees na nasa limang evacuation center sa lungsod. Ilan sa mga apektadong pamilya ang hindi nagtungo sa itinalagang evacuation area, sa halip ay pansamantalang nanatili sa mga kamag-anak malapit sa kanilang tirahan. Bagaman walang napaulat na bahay na ganap na nasira, nagdala ng putik ang baha mula sa mga bukirin na nagdulot ng pinsala sa ilang appliances sa loob ng mga bahay. Sa kabila nito, naging maayos ang pamamahagi ng tulong at ayuda sa mga apektadong pamilya patunay ng maayos ng lokal na pamahalaan sa panahon ng bagyong Uwan. Patuloy pa rin nakamonitor ang lokal na pamahalaan sa inaasahan pang paglakas ng Super Typhoon Uwan at pinapayuhan ang mga residenteng maging maingat at alerto at matiyak ang kaligtasan ng bawat isa. Mula sa Zamboanga City, Eli Dumabok para sa Net twenty-five Special Coverage.
Eli?
Matatag, matapang. Yes, go ahead.
Oo, uh, sa mga sandaling ito, ang mga inilikas ng mga kababayan natin dyan sa Zamboanga, ano na ang kanilang kalagayan? Nadagdagan ba yung mga inilikas?
Ah, uh, yes, namalagi sila ngayon sa evacuation center. Samantalang yung uh, isa sa mga miyembro, isa sa dalawa o dalawa sa kanilang mga miyembro ay uh, sinilip muna yung kanilang mga tahanan dahil nga uh, habang bumababa yung tubig sa ngayon ay uh, sinasabayan nila ng walis para yung putik ay uh, magaan siyang mapa o mawalis o maalis doon sa loob ng kanilang uh, bahay dahil pagka wala na yung tubig at tuluyan ng uh, bababa yung tubig, medyo mabigat na yung putik at uh, kung ito ay ilalabas doon sa kanilang uh, mga kabahayan. Kaya sinamantala nila na may mga tubig pa sa loob ng kanilang bahay na sabay nilang ilalabas yung mga putik mula sa mga loobang bahagi ng kanilang bahay.
Nakakaranas pa rin ba kayo, Eli, ng mga pag-ulan dyan sa Zamboanga?
May mga kalat-kalat pa rin na mga pag-ulan at uh, medyo madilim pa rin yung uh, kalangitan natin dito sa Zamboanga City at uh, ayon nga sa L G U Zamboanga, posibleng makakaranas pa ng mga pag-ulan ngayong gabi. Kaya minomonitor nila ngayon, lalong uh, hinigpitan nila yung pagmonitor sa mga coastal area at uh, itong uh, mga pamilya na nakatira malapit sa Tumaga o Pasonanca Tumaga River, may mga ilan na pilit na babalik sa kanilang bahay pero nag, nananatili pa rin yung uh, banta ng pagbaha.
Hmm.
Kaya binabantayan ito ng mga barangay official at uh, itong C D R R M C.
Alright. Okay, maraming salamat sa iyo, Eli, at uh, mag-ingat tayo dyan.